Good day guys. So ito isang piping. Ayaw umangat nung pinakapata niya o foot. Dahil dito guys, so ayan ang naputol yung connection ng assembly ng foot para umangat siya. Ayan. Naputol siya guys. Ayan, yun ang papalitan natin ngayon. Ayan guys, oh, naputol yung connection ng assembly ng foot. So kahit anong padjak mo dyan guys, hindi yan gagana kasi putol. Ayan o. Ayan, natin hindi siya nagko-connect doon siya para umangat yung foot. So ito malimit na na-encounter natin. So mga ilang gawa na rin tayo ng ganito. So ito yan guys, yung pinaka-assembly nung humihila sa pag-angat ng foot, yun ang naputol. So yun ang papalitan natin ngayon. So ito, babaklasin lahat yan kasi dyan padadaanin yung pinaka-assembly niya. Babaklasin, may apat na tornilyo. Ayan o. Hugutin yan. Pati yung lifter dun sa likod, luluwagan yun para mailabas yan. Din sa pagbalik, ganun din. Huhugutin yan tapos babalik din doon para mapalitan, mapagana natin yan. So ayan guys. Ito dun sa mga piping na machine, malimit to guys. Hindi naman pwedeng weldingin yan kasi pundido. Ilang beses na rin tayo nagpalit dun guys. Mga siguro nasa mga 5 na. Yan, tatanggalin yung pinaka, ayan. Yan na guys yung naputol. Oh. Ayan. Naputol yan sa gitna. Napwersa siya. Ayan, natanggal na natin. Then ito replacement na. Para magamit na uli nila yung makina. Ayan. So ito guys, pinalitan natin. Hindi natin niremedyohan ng dinugtong kasi pundido yan eh. Hindi naman yan na welding. So pinalitan natin yan ng bago. Ayan. Assembly na yan. Na nagko-connect siya pagtaas ng yan. So ayan guys, so napalitan na natin. Ayan o, para umangat yung foot. Diyan yun, isa lang yung connection yan guys. Ayan. Maangat na siya. Ayan, magana na yung pinaka-lifter niya. O, ayan. Yun siya yung nagtataas ng pata. Connection dyan guys. So dito guys, sa part na to is naibalik na rin natin tong pinaka-lagayan ng tensioner. Ayan o. Tensioner ng piping. Diyan ilalagay para yung tension maayos. So ayan. Then ito, patetesting na natin dun sa ano, operator. Ayan o.
Gamit na niya at makakapag-production na uli sila ng tuloy-tuloy. So, sa mga hindi pa nakasubscribe guys, pa-subscribe naman. Thank you for watching. This is Asero Mekaniko. Happy sharing po.